Ilagay mo lang dyan at maghintay. Sa loob ng 5 minuto, makakamit mong matunaw ng buo ang karne mo, madali at mabilis. Kaya, tingnan mo ito. Kung ang karne mo ay frozen at kailangan mong maghanda ng mabilis na hapunan. Ngayon ipapakita ko ang isang hack para matunaw ang karne nyo sa loob lang 5 minuto. Kaya dito, una, kunin natin ang karne at tanggalin ito sa packaging. Tingnan mo, ang karne na ito ay totally frozen. Sa tradisyonal na paraan, kailangan kong maghintay ng hindi bababa sa isa oras para ihanda ang karne na ito. Pero, hindi na ngayon. Ang teknik na ito sa pagtunaw ng karne ay ipinasa mula sa isang henerasyon patungo sa susunod at gagawin ko ito sa loob lamang ng 5 minuto. Ang pinakamaganda sa lahat, gumagamit lang tayo ng dalawa sangkap para dito. Pagkatapos tanggalin ang karne mula sa packaging, ilagay natin ito sa tabi. Ngayon, kailangan malaking lalagyan. Dito, dagdag 8.5 tasa ng tubig. Tubig na nasa temperatura ng kwarto. At hindi na kailangan maging mainit o maligamnam. Sige, kapag tapos na yan ngayon, idadagdag na natin ang puting suka. Ito ang pangunahing sangkap dito na responsable sa paggawa ng magic. At walang eksaktong sukat, nakadepende ito sa dami ng karne. Sige, magdagdag ka ng magandang dami ng puting suka. Susunod, gagamit tayo ng asin, basta karaniwang asin lang yung ginagamit mo sa pagluluto. Para sa daming ito, magdadagdag ako ng isang buong kutsarang asin at pagkatapos ay haluin ito ng mabuti. Kapag tapos na yan, kunin ang karne at ilagay ito sa ibang lalagyan. At pagkatapos ilagay sa pinaghalong inihanda natin. Para maiwasan na lumutang ang karne, gagamit ako ng counterweight. Dito, gagamitin ko lang ang isang ladrilyo, pero pwede kang gumamit ng kahit anong mabigat na bagay na meron ka sa bahay. Ang mahalaga dito ay dapat itong sapat na mabigat para hindi lumutang ang karne. Ngayon, tingnan mo. Eksaktong 10 oras 45 minuto na, maghintay ng 5 minuto bago ipakita ang resulta. Kaya, pagkatapos maghintay ng 5 minuto, tanggalin na natin ang karne at tingnan ang kalagayan. Kaibigan, tingnan niyo kung gaano kaganda. Ang karne ay ganap ng natunaw. At nangyayari ito dahil ang mga sangkap na ginamit natin, lalo na ang suka, ay tumutulong na pataasin ang temperatura ng karne. Kaya naman napakasimple at mabilis ng prosesong ito. Kaya, ayun na. Sana nagustuhan nyo ito. Salamat sa panonood. Kita-kits tayo sa susunod na video.